Nilason yung alaga natin. Ayan, tignan nyo. Bumubula pa yung bibig. Hmm. Iyak yung mata. Oh. Umiiyak, umiiyak. Bumubula yung bibig. Yan, iba po yung pinakita ko kanina. Ito, umiiyak yung mata, bumubula po yung bibig niya. Bad news, guys. So, nagfi-feeding po tayo ng ating alaga dito sa housing. At dito lang din po kami sa paligid nagpapakain. Sa tanghali, maghapon po kaming nagpapaandar ng water pump. Hati-hatiin nyo pa ilang takwa. So, mayroon po ulit tayong mga mortality. Tataba nila. Kita ko sa inyo guys. Ewan ko ano yung pinaka-cause nito. Pero tingin ko dumadaan na naman po yung inggit na matatawag. Lipat ko yung cup natin guys. So ito yung mga mortality natin. Yung mga alaga natin.
Late upload na ito mga kakabsat dito sa ating YouTube channel dahil medyo nagpahimasmas muna ako ng saloobin ko o nararamdaman ko kasi mahirap pong mag-upload ng video na dala-dala mo pa on the spot yung bigat ng dibdib dahil sa nangyari.
Ayan.
Kailangan muna nating kalmahin ang ating sarili.
So, nilason yung alaga natin. Ayan, tignan nyo. Bumubula pa yung bibig. Hmm. Yan po yung tinatawag na inggit kakabsat. So, dito po mismo sa area natin ay dinadali po yung ating mga alaga. Ayan po, oh. Kita nyo po yung ebidensya. Nagpapakain po kami. Nagpapakain po kami. Binibili po natin yung pagkain. Malungkot, malungkot. Ayan. How I wish happy yung gumawa. Di naman po umaalis yung alaga namin. Dito lang. Dito lang po kami nagpakain.
Hmm. Umiiyak yung mata. Oh. Umiiyak, umiiyak. Bumubula yung bibig. Yan, iba po yung pinakita ko kanina. Ito, umiiyak yung mata, bumubula po yung bibig niya. So, dyan lang po sila galing kanina, yung may tubig na yan. Dami po tayong mortality. Yan. Ayan, di na nakaalis. Yan, yan yung mga napuruhan.
Kamay.
Bu-, bumubula yung bibig nila. Bumubula.
Kamay yan.
Dito po yan, sa part na yan. Yan po yung nilaruan lang nila kanina, mga two P M.
Oh, may pinatay, napakasaka pinatay ng sakali.
Oh. Yan, dumaan po ang inggit. Pag inggit po talaga yung tumira, wala po tayong magagawa. Yan. Papainom po tayo ngayon ng molasses, kakabsat, para masumang po yung nainom nilang may lason. Yung area po natin dito, kakabsat, ay sariling area po natin. Pero syempre hindi natin hawak yung mindset ng ibang tao, lalo't nakikita pong makapal po yung
Lolo, nay.
alaga natin.
Nay. Lolo.
Ag, agburbura pa'y tibibig na ding.
Amo ilala ada pamit tayo lasing dyan.
Painuman tayo agas. So, kaya pala nanghihina itong mga alaga namin few days ago kasi ganun pala yung nangyari. At ngayon medyo naparami na po yung nilagay nilang sa bidong, which is hindi po natin alam kung ano po yung tawag doon. Ayan, mamamatay na po ito. Yan po yung bumubula ang bibig kanina.
Wala, mamumulot po tayo ng mortality, kakabsat. Ito po talaga yung pinaka-worst sa lahat. Yung ayaw nilang magtrabaho, subalit naiinggit sila sa kapwa nila at gagawa ng hindi magandang aksyon para hilain yung kapwa nila naghahanap buhay. Marami po yung naging mortality namin. Ito talaga yung pinakaiiwasan ko pag dito na sa location na to. So, yun po yung masamang balita, kakabsat. Nakakalungkot, nakakaiyak kasi imagine po ninyo, yung expenses namin dito napakalaki na po from Seho up to now ay continuous po kaming bumibili ng pagkain nila dahil hirap po kami na makahanap po ng masusurbihan para mapasulan. Plus itong mga buwan na to ay wala po talagang mapasulan ng iti kundi ang magpakain po. Karamihan po sa mga kakilala natin ay nagpapakain na rin po mula sa pocket nila dahil wala na rin pong mapasulan na pagala. Nilalagay na sa mga may source of water. Kaya yung pinaka source of water sana natin dito is water pump hanggang sa masaka ni tatay yung bukid na ito. Pero sadly, at the moment, kakabsat, ito po yung naganap dito sa mga alaga natin. Ito, nangihina na tong mga to. So, hindi po tayo nagpastol today. Sa maghapon, dito lang po kami naglagi. Molasses po yung ibibigay nating pinaka-prevention ng in- iba. Makapakapsot, kakabsat, makapaliday, takas imat garoti, pasamak. Ganito po yung nangyari sa atin dito sa alaga natin na hindi po talaga namin inaasahan. Ngayong araw ay bumili pa kami ng pagkain nila at kami ni Bunso yung nagbantay. Tsaka ng hipag ko. Kasi nag-exit ako kaninang umaga para pa-check up yung dalawang bata.
After naming magpakain ng two P M, okay pa sila. So kapag lason kasi kakabsat ay mabilisan lang. Hindi siya ano, once na matapang po yung lagay nilang gamot. So itong hawak ko ngayon, molasses. Ilalagay ko na po dito.
Hindi po natin alam ang mga unexpected na mangyayari o pangyayari sa ating pag-aalaga ng itik. Kaya naman, ang pangyayaring ito dito sa alaga namin ay ibabahagi ko na rin sa inyo kung ano ang maaari po ninyong gawin once na maranasan po ninyo ito sa inyong mga alaga, dahil ang pag-aalaga po ng free range na pag-aalaga ng itik ay hindi po ito maiiwasan kapag bigla ang naglagay ng pesticide, insecticide ang mga kapwa nating farmer. Subalit yung experience natin dito sa alaga natin ay sinadya po talagang lagyan ng lason yung bukid po namin. Maaari po tayong magpainom ng molasses o kaya brown sugar, ihahalo natin kakabsat dun sa tubig na inumin ng ating mga alagang itik. Subalit siguro din po natin na dry po yung kulungan ng itik para makainom po sila lahat kakabsat. Pero dito kasi sa kulungan po namin ay dahil may panakanakang ulan ay medyo basa po at pinapaubayan na po namin sa Diyos na biyayaan pa ng mas maliksing pangangatawan ng ating mga alaga para makasurvive sa gawa ng masama.
Dahil
Dahil intentional at sinadya ang ginawa dito sa ating mga alaga. At pagkatapos kong maglagay ng molasses sa tubig ng ating alagang itik ay oras naman ngayon para kolektahin natin ang ating mga mortality alaga dahil ito ay magkakaroon ng uod kakabsat, at kapag ito ay nagkaroon ng uod dito sa nilalagyan ng ating mga alagang itik ay magiging sanhi rin po ito ng pagkakaroon natin ng mortality. Kasi once kakabsat na inuod ang itik at nakain din ng alaga nating itik na nagsusurvive pa, ayun din ang magiging sanhi ng kanilang pagkamatay. Kaya nawa maging dagdag kaalaman ito kakabsat na kapag may mga nakikita po kayo sa pastulan na mga patay na ibon, patay na daga, ay nagkakaroon po yun ng uod at tinutuka po ito ng ating mga alagang itik at sila ay nalulumpo o kaya namamatay. Yun po yung isang dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng aglupad nga taraken.
Sana makalis kakabsat. Hmm, maapikon kakabsat. Kita pa di jay ang kakabsat.
Makapag napay ata.
Hugasan tayo daytoy para hindi na
Dapat ito ni.
Ni nagpipintasan ko.
Dadakkel dan.
Dakilo. Yagda.
Guyod-guyod di sako. Aji pa.
Tayo kakabsat. Uh, burburata bibig na. Agsangsangit. Ebidensya nga adapat sinamalda.
Uy, naglolo di mata na.
Saan na kami amo kakabsat iti rigat na kastoy ang trabaho. Ah, ah, ni natayo ni nagpintas ni.
Awanin, nga mabiyagan. Ur-urayan na lang.
Eh, ako, goodbye world.
Di nakaalis.
Kato. Matambay ni ah. Hmm.
Pilutan tayo ata, nakamalgarod.
Hmm.
Nagpapit apay.
Dapat tabad na takitan tama.
Hmm. Nga nakarit niya eh. Dito'y dalang nagluglog kakabsat.
Dapat siguro ta.
Pilutan tayo ta. Pinistida nga road. Kita ginagisi ni.
Apa ya? Nang nagbastada na. Pati yung kargada niya. Kita kita ka.
Yung makaya. Kita.
May siya pang pito doon. Yung na kaya mapito doon. Nakato. Ang salang mo kababainting. Nay.
Hmm, bilang ang tatang.
Bilang tayo, gisina tayo ti babae.
Dito po sa banda natin, ang binabayaran o binibili ng mga buyer ay ang babae at free ang lalaki. Kaya nakakapanghinayang po dahil marami-rami din po yung naging mortality natin. Nakakalungkot pero hindi na natin pwedeng baguhin kung ano ang nangyari. So, ayan po, ah, nawa mayroon po ako ulit na ibahagi sa inyo na maaring makatulong sa inyo sa inyong pag-aalaga dahil sa bawat sitwasyon natin ay nagiging challenge ito sa buhay natin. Happy farming everyone! Hindi pa rin po tayo panghihinaan ng loob bagkus patuloy pa rin po tayong magpapatuloy sa pag-aalaga. Ingat and God bless us all.